Resupply boat ng Pilipinas matinding napinsala matapos ang panibagong pambobomba ng water cannon ng China nitong weekend. Si Ryan Lesigues sa detalye.
Makailang ulit tinarget ng water cannon mula sa mga barko ng China ang resupply boat ng Pilipinas na Unaizah May four. Makalipas ang ilang ulit na pambobomba ng tubig, ito na ang Unaizah May four nang malapitan at masaklolohan ng B R P Cabra ng Philippine Coast Guard. Wasak ang isang bahagi ng bubong. Basag ang salamin sa bridge ng barko na halos mabuwal sa pagkakapunit sa dingding ng starboard side ng barko. Ang mga pagkaing dadalhin sana sa mga sundalo sa B R P Sierra Madre, nabasa. Duguan ang tatlong sakay, mga sugat sa kamay, katawan, ulo at mata ang tinamo nila. Kinailangang itali sa gilid ng B R P Cabra ang Unaizah May four para mailipat ang mga sugatang pasahero. Agad silang ginamot ng medics ng B R P Cabra. Kwento ng ilang nasugatan, mas malakas pa sa Super Typhoon ang puwersa ng water cannon na tumama sa kanila. Walang panama ang barkong gawa sa kahoy.
Nung binubugahan na kami doon, talagang nag ano na, kanya-kanya kaming cover. Hindi nga namin nalaman na ano eh, may saka na lang namin nalaman may sugat nung nandun na kami, naka-cover na kami. Nabaklas na kasi lahat yung ano namin eh, yung sa bridge. Kaya hindi na talaga kami makaiwas.
Maana ko sir ang water cannon, sir.
Sir, ay, ano?
Wasak po yung kwarto, sir. Buong kwarto na yun, sir.
Sir, saan-saan po kayo, sir, tinamaan at anong masakit po ngayon, sir, sa inyo, sir?
Yung dibdib ko, sir. Tsaka yung paa ko, sir, napilayan ako.
Dahil hindi nakakayanin ng Unaizah May four ang bumalik sa Ayungin at makipaghabulan pa rin sa China, inilipat na lang ang mga pagkain at iba pang supply sa speedboat na galing mismo sa B R P Sierra Madre. Habang naglilipat ng mga pagkain sa rubber boat, lumapit din sa amin ang dalawang speedboat ng China Coast Guard. Kinukunan ng video ang bawat galaw habang naglilipat ng mga nabasang pagkain sa rubber boat. Dahil sira na ang navigational equipment ng Unaizah May four, inalalayan ito ng B R P Sindangan at B R P Cabra pabalik ng mainland Palawan. Pasado alas sais ng umaga kasabay ng pagputok ng bukang liwayway. Unang nagsagawa ng dangerous maneuver ang C C G Vessel two one five five one sa harap ng U M four, pero hindi nagpatinag ang resupply boat. Tuloy pa rin ito sa pagmaniobra para makatakas sa naglalakihang barko ng China. Pasado alas siyete ng umaga nang magsagawa ng reverse blocking maneuver ang C C G dahilan para muntik nang magkabanggaan ang dalawang barko. Sa obserbasyon ng news team, walong water cannon mula sa dalawang barko ng C C G ang direktang tumama sa resupply boat.
na tumagal ng isang oras mula alas otso ng umaga. Nang mga oras na ito, hindi magawang makalapit ng B R P Cabra at Sindangan dahil na-corner na sila ng ilang C C G at Chinese militia vessel. Sinubukan ng B R P Sindangan na i-rescue ang resupply boat dahilan para bumangga ito sa isang barko ng China.
Lulan tayo ng B R P Cabra na isa sa mga escort ng uh, resupply boat na Unaizah May four at mag-ilang oras na tayong pilit na hinaharang ng China Coast Guard two one five five six na ito. Sa pagkakataong ito, napakalapit na, na, na niya sa barkong ating sinasakyan. At bukod dyan, dito naman sa uh, gawing ito ay uh, pilit din tayong hinaharang ng uh, Chinese militia uh, vessel na ito uh, uh, para hindi tayo makalapit doon sa resupply boat. Ang resupply boat ay uh, nandun uh, sa bahaging yon at uh, pilit din na nakikipagpatentero sa mas maraming barko ng China.
Kung minsan ay umaabot na lang sa isang metro ang distansya ng mga barko ng China sa barko ng Pilipinas.
Kung kanina ay medyo may distansya pa itong uh, B R P Cabra at yung uh, China Coast Guard two one five five six, ngayon halos uh, magkadikit na yung uh, nguso ng dalawang barko at sobrang napakadelikado na. Bukod dyan ay hindi rin tayo tinatantanan ng uh, Chinese militia vessel na nasa gilid lang ng uh, ating uh, sinasakyang barko. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin makalusot-lusot ang uh, resupply boat patungo sa loob ng Ayungin Shoal.
Kumbaga sa basketball, walang panama ang depensa ng Pilipinas sa China. Matapos ang ilang oras na patintero, nagawa ng B R P Cabra na makapagmaniobra papalayo sa mga barko ng China hanggang sa malapitan nito ang tila naghihingalong resupply boat na U M four. Ito na ang ikalawang pagkakataong sumabak sa resupply mission ang U M four. Pero tulad ng unang misyon, hindi rin nakadiretso ang U M four matapos harangin at bombahin ng mga barko ng China. Mula dito sa West Philippine Sea, Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.